Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome, welcome back to my channel. The update lang po ako sa inyo tungkol sa aking H S S journey. Pero bago po ang lahat mga kabayan, gusto ko lang po sabihin sa inyo na dito sa channel ko, dito ko sinishare yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. At the same time, estudyante na rin po. Mga kabayan, kung gusto niyo po ang ganitong klaseng content, please support my channel by liking it, leave a comment, and of course, subscribe to my channel and hit the notification bell for you to get notified when a new videos comes out. So mga kabayan, naikwento ko nga sa inyo yung tungkol sa H S S journey ko. So yung sa ating mga kababayan dyan, lalo-lalo dito sa Hong Kong, for sure alam nyo yung H S S. Kung may mga plano kayo na mag-work, especially in Finland, makakatulong po ang H S S program po sa inyo. Tanong nyo po sa inyong mga friends, baka may alam din sila dito sa, uh, H S S program. Kasi ito, nalaman ko lang itong program nito sa kaibigan ko lang din. Tapos trinay ko lang siya and nakapasa naman sa entrance exam. So yun na nga, nasa week eight na po kami ngayon and malapit na po sila magbigay ulit ng new link. Kaya sa ating mga kababayan na dati na nag-apply sa H S S pero hindi pa pinalad, baka ngayon papalarin na po kayo na makapasa sa entrance exam. Kaya mga kabayan, huwag nyo lang susukuan. Try and try lang na mag-exam hanggang sa makapasa. Pero syempre, yan lang naman ay kung wala kayong ibang plano. Kasi iba sa mga kababayan natin dito, dahil sa kagustuhan nila na mag-cross country, uh, yung iba, um, uh, tinatry nila. Yung iba, tinatry nila na mag-Canada or other countries pa. Minsan, ibang countries naman. So, while nagtatrabaho sila dito sa Hong Kong, pinaprocess na rin nila yung pagko-cross country nila. Maraming gumagawa niyan dito. So, ako ngayon, habang nagtatrabaho ko dito sa Hong Kong, uh, pinaprocess ko rin itong H S S. Kasi, syempre, baka pala rin makapunta ng ibang bansa, <laughs> di ba? Syempre, kasi medyo matagal na rin ako dito sa Hong Kong eh. Kaya naisip ko, baka maganda din na mag-try ulit ng bago, ganyan. Baka pala rin ako at makapasa talaga ng tuluyan at makapa-, maka, ano, makalipad ng, <laughs> ng Finland. Ayun na nga po, week eight na po ngayon and masabi ko lang talaga, hindi po siya madali. Kasi may mga exam. So, kailangan mo ipasa yung mga exam na yan kasi pag hindi ka nakapasa, syempre, tatanggalin ka. At hindi siya madaling i-balance kasi lalo na kapag mahigpit yung time mo sa, sa amo mo. Hindi talaga siya madali. Pero alam niyo mga kabayan, busy din po ako. Kasi may work, tapos may school, tapos may H S S pa. Pero laging iniisip ko na lang na kakayanin ko to kasi yung utak ko kasi, alam mo yung nung una, hindi pa masyadong sineseryoso siya. Pero habang tumatagal kasi ako dito sa program na to, yung feeling ko, yung desire ko na makapunta na ibang bansa, lalo-lalo na Finland, eh parang ano siya, nag-grow siya sa, sa ano ko, sa loob-loob ko, na parang gustong-gusto ko na rin siyang gawin. So yun, so kailangan ko talagang ipasa, kailangan mag-aral para makapasa sa mga exam. Sa mga kababayan natin na may alam tungkol dito sa H S S program, comment on our comment section below. Pero hindi ko po alam kung kailan po sila ulit magbibigay ng new link. Basta ang sinabi lang sa last na post sa Instagram ng Workinfinland, pati sa kanya, sa kanilang ano, page, sa Facebook page nila, April daw sila magbibigay ng new link. Hindi ko lang alam kung anong day. Mga kabayan, abang-abang lang po talaga kayo. So ayun na nga, week eight na po kami nga this week. So kailangan po talagang mag-aral. Last week pala, uh, was our ano elimination week. So akala ko hindi ako makakapasa kasi ano medyo tagilid yung grades ko. Pero mabuti na na nakapasa. Ito kasi mga kabayan, pag hindi ka nakapasa, pag maliit yung grades mo, tapos, kasi may mga teacher na mag-evaluate sa'yo. So pag tinitingnan nila, eh, hindi masyadong maganda yung standing mo, yung score mo, pati sa discussion mo, tas tagilid ka, isipin na lang, ay parang hindi pa ito handa para sa A one. Kasi yung mga kabayan, yung A one, yun yung pinaka-exam talaga na kailangan mong ipasa pa. Parang first level lang yun. And then may another exam pa. Kailangan mo na ipasa yung A one, tapos A two, ganyan. Parang ako, nasa first level pa lang ako. Yung mga weekly exam, ganyan. Pagtingin nila, hindi pa mag, hindi maganda yung grades mo, hindi ka nila papayagan na ma-exam for A one at i-eliminate ka nila. Kasi pag nag-exam ka na ng A one, tapos bumagsak ka, wala nang pag-asa, hindi ka na makakabalik. Hindi ka na makakapag-apply ulit. Kaya kailangan talagang galingan. So mga kabayan, yan po ang ating update sa aking H S S program. May mga katanungan po dyan, comment on our comment section below and please support my channel by